Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay March 29, 2025 at narito ang latest update sa lagay ng panahon ngayong araw. Ayon sa pinaka-latest update ng PAGASA, makikita natin sa satellite animation ang mga kaulapan sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas na dulot ng easterlies o ang mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Ang easterlies ang magdadala ng mga pag-ulan ngayong araw sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Eastern Visayas at maging sa Metro Manila ngayong umaga. Pinapayuhan ang lahat na mag-ingat sa posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang malaking bahagi ng ating bansa ay makakaranas pa rin ng mainit na panahon, lalo na sa tanghali. May posibilidad din ng isolated rains dulot ng easterlies. Sa kasalukuyan, wala tayong namomonitor na bagyo o low pressure area na maaaring makaapekto sa bansa. Gayunpaman, asahan pa rin ang patuloy na pag-ulan sa ilang bahagi ng Eastern Visayas at ilang bahagi ng Mindanao sa mga susunod na araw. At ang lagay ng panahon ngayong Sabado? Bicol Region, Mimaropa, at Calabarzon makakaranas ng scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Ang mga pag-ulan na ito ay maaaring maging katamtaman hanggang malalakas, kaya mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Metro Manila, magiging maulap ang kalangitan ngayong umaga na may mataas na tsansa ng pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa hapon, asahan ang mainit na panahon na may posibilidad ng biglaang thunderstorms pagsapit ng gabi. Batanes at Babuyan Islands, magiging maulap ang kalangitan na may kasamang pag-ulan dulot ng northeasterly wind flow. Nalalabing bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mainit na panahon sa tanghali. May posibilidad pa rin ng thunderstorms sa hapon at gabi. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, Tagaytay mula 23 hanggang 32 degrees Celsius, Baguio mula 17 hanggang 26 degrees Celsius, Laoag mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Tuguegarao mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, Legazpi mula 25 hanggang 29 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas, Mindanao at Palawan, Palawan at Eastern Visayas, makakaranas ng scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may posibilidad ng biglaang thunderstorms. Sa matinding thunderstorms, maaaring magkaroon ng malalakas na pag-ulan na posibleng magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ang agwat naman ng temperatura sa Cebu mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, Iloilo mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Puerto Princesa, mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, Kalayaan Islands, mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, Tacloban, mula 25 hanggang 31 degrees Celsius, Zamboanga, mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Davao, mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa ating heat index, kahapon, Biyernes, ang pinakamataas na heat index na naitala ay 48 degrees Celsius sa Dagupan City, Pangasinan, kasunod ang 42 degrees Celsius sa Bacnotan, La Union at Echague, Isabela. Sa Metro Manila, ang naitalang heat index kahapon ay 37 to 41 degrees Celsius. Ngayong araw, ang heat index forecast sa Metro Manila ay mula 38 to 40 degrees Celsius, habang ang pinakamataas na heat index ay 46 degrees Celsius sa Dagupan City, Pangasinan at 42 degrees Celsius sa Cotabato City, Maguindanao at General Santos City, South Cotabato. Dahil dito, paalala sa lahat na mag-ingat sa init ng panahon. Kung lalabas, huwag kalimutan ang pananggalang sa araw, limitahan ang outdoor activities, at uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang heat exhaustion or heat stroke. At sa lagay ng karagatan, walang nakataas na gale warning, ngunit pinapayuhan pa rin ang mga maglalayag sa extreme northern Luzon na mag-ingat dahil katamtaman hanggang sa maalon ang kondisyon ng karagatan. At iyan ang latest sa lagay ng panahon ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click rin ang notification bell para lagi kang updated sa pinakabagong weather reports. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.